Hmm. Anong tawag dito?
It's yellow.
Oh, what's this?
It's a color.
It's a circle, circle.
It's a circle. Yeah, yeah. It's a circle.
Doon ikaw, later.
No one.
Boy.
It's no one.
It's a correction tape, okay?
It's no one. It's no one.
Yes.
Okay, Laura. Oh.
Why? What? Bawal.
Bye-bye.
Yes, why? Yes. Yes, Ian. Why? Later, we will change our, we will change, we will change your water, okay? Oo. Sabi, later, may titingnan lang ako, okay? May, bumili pala tayo nito.
Hey.
Gising sadyang
Wow, it's no one.
Pagsamahin mo yung mga gagamitin, ha?
Oo.
Tapos yung hindi ilagay mo ulit doon, isabit mo doon.
Eh, saan ko lalagay yung mga gagamitin?
Tatanggalin mo nga yung mga nandito.
Doon ko na lang nilagay dito yung mga gagamitin.
Yeah.
Oo, sige. Katulad doon, ayun o.
Look, it's circle, circle.
Mahal na tawag doon.
Ano ba?
Mommy,
Mm.
Yung sa ano yung
it's circle, circle.
Oh, say hi.
nandun sa green.
Hi.
Hi.
Yung sa green na
Hey. Mm-hmm.
Mm, sige na, maglaro ka na.
Oh no, my God.
Oh no, my God. Kinakain ba ng kambing yun?
Lumiliwanag aking kapag kausap na kita
Ano ba pinuputol na natin?
Tati Pogi!
Busin mo na anak yung dede mo.
Napapasakin ka. Puso pangarap hindi ko
Oh, Tati Pogi! Tati Pogi!
Umahin gamot sa
Tati Pogi!
Oh, huwag ka lalabas anak ha.
Huwag ka lalabas at uh, mababagsak ang talon.
Pinabalik na
Dito ka lang. Mapopompom ka doon.
Nang manawag agad sa'yo,
Tati Pogi!
Ay!
Tati Pogi!
Para namang naliligaw ang bebe.
Tati Pogi! Tati Pogi!
Hmm.
Eh.
Ano yan?
Tati Pogi!
Minom ka anak ng tubig. Minom ka na ba? Tapos ka na kumain.
Oh no!
Oh my God!
Hey!
Hmm.
Tanyag ka na. Naihit ka na, ano?
Oo, oh, paitimin mo pa ako.
Kaya na. Ay, ito na.
Tati Pogi!
Okay na.
Tati Pogi!
Uy!
Tati Pogi!
Para ka naman naliligaw. Ha? Naliligaw ka ba?
Gaganda na kayo na ako patanyag na.
Tanggal mo yung mga tagasyaw.
Ah.
Tagasyaw.
Oh.
Tanggalin mo.
May buhok!
May buhok! Naku! What happened? Let's make jiggly jello.
Jiggly.
Sige na, go there. Sige na.
Ah! Tati Pogi!
Ingay mo naman, anak.
Hmm.
Maganda magsampay ng
Sa ibang araw na natin lagyan ng plastic cover na, anak. Na.
<coughs> Lagyan ko pa yun ng ano.
Na ano?
May lobo pa pala ako dito.
Ay, pa ba? Palubuhin na natin.
Tara, me. Yeah, do you want lobo?
Tara, tara. Ay, si Yayan.
Lobo.
Kahit isa lang.
Do you want lobo?
Lobo?
Wait. For you to say.
Nak, tingnan mo ako, nakakailang minuto na ako din sa ano.
I balloon.
Ah. Wait.
Wait.
Ayaw niyo magsalita, magmumute naman ako. Papatungan ko naman na rin ng ano, tug, ng
What?
Later.
tugtog.
Kaya kami mga ba niya, kaya ka naglilinis eh.
Oh.
Wow! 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 Wow!
Ano ba lobo yan, May?
I love I love
Yung maliliit lang? Oy, maliliit lang. May I see?
You see? You see rubber?
Nasira na.
Mama?
Ay, maganda na sabi ko.
Huh?
Pwede ako sa nag-bowl.
Tinatambo ka ba tayo ka na niya?
Tabagan ko mga lobo mo.
Kinailangan ko lang po yan ng nakaraan.
Wait a minute.
Eh, madaay pa ba? Tabi mo muna isa.
Yeah, I
Dalawa na.
Ah, tama na na isa.
love
At baka pumutok. Ay, oh, na ako.
Wow!
Wow!
What?
Oh, say thank you to ate.
Thank you, Ate May!
Thank you, ate.
Welcome in. Here.
Maiitimin ako ng tatay eh.
What color? What?
Kaya mo siya, wala tayong kalaban.
What? Hmm? Green.
I don't have to. Give it to Ninang Ate.
Ito maliliit ang butas. Parang single ano lang ang gagawin ko rin. Single strand.
Hindi mo na inabaan.
Ah, hahabahan pa. Basta nakabuhol yan, okay na yan.
Wow. Wow. Ate Pogi, I have a lava.
Hindi ka mo na tatay, birthday.
I know.
Oh, puro ano?
Ayaw!
Puro ano?
Tapos ito, balik mo na rin ah.
Nakakita, yes. Yes!
No.
Yes!
No.
No! Sama ka lang ang balon mo.
Ere ha, yung what, sama mo dun sa, ano ha.
Ah.
So,
No, no.
Ito, ialis mo na dito.
ganyan.
Doon sa gilid.
I had balloon.
Yung hindi mo na kailangan, ilagay mo sa isang plastic.
Ito bola yan.
I have a lava.
Ano bo? Ala ko bola.
Noong oras na ba, wala pa akong ulam.
Hindi na ginawa ko.
Ding, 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 ding.
Ibigay palang marker ang nanay, ano?
Hmm.
Walang nabibiling ganoon, ano?
Ano?
Pantahi ng notebook. O meron?
Ba ano, gusto ko may ano, may buhok.
Gusto ko yun, eh. Ano yan?
Bili ko na lang ay. Thank you. Bilis, bili ko na lang ay.
Tapos pag iaano mo siya, pag itatali mo na, eh, pag ano, para ka nag-ano ng lobo.
Hi.
Anak, ikaw na kaya ang gumawa ng ganun, ng pagbubuhol. Excuse me po.
Ang bira naman nanganguti, tapos ayaw naman maubo.
Thank you.
No!
Huh?
Maybe
I haven't come back. I haven't come back.
Leyen. No.
Stop crying, Dad.
Tapos ka na ba magdede, nak? Busin mo na dede mo.
Tapos na, Dede.
Nasaan? Where's the bottle? Give me the bote. May laman pa, wala na.
Wala na.
Weh, patingin.
Di ba naman sila?
Oh, may laman pa eh. Finish it. Finish, finish your dede.
Kala ko kaya yung basurahan. Ay, nakita ko yung plastic niya, no? Ayan, diba na lang.
Mabilis lang din.
Kahit nasaan na raw bang gawin si Ken?
I'm finding.
Ane.
Ha?
Nasaan gawin ni ate?
Ewan ko.
Sarap ligo, Yayen. Ayaw ligo.
Where's your balloon?
Yata.
Ba't ayaw ligo?
Yata naman ay ayaw ligo.
Where's your balloon?
Ere sa loob.
Ate May.
Anong oras na ba, anak?
Ate May.
eight fifty-six.
Why?
Help me. Square.
Ah.
Eh, nakapaligo naman ang ate doon sa inyo.
Mm.
Wow.
Oh, pakita mo kay Mami.
Yes, anak.
Mommy.
Wow! I love it!
Wow, she's
Ano ba yan?
Princess! Oh, come here.
princess.
Sino to?
She's Snow White.
This one.
It's Missus Belle.
Belle.
It's Ariel.
Ariel.
It's Cinderella.
Cinderella.
It's Missus
Magawa ka?
Princess Jasmine.
Jasmine.
Nakita niya yan yung ano collection.
Hmm, Aurora.
Wow, Princess Aurora, galing!
Photo.
Kabisado ang mga princesses. Disney princess.
Di pinapansin. Pag nag-school ka, dali mo.
Ay, good luck kung hindi mababale, ano? <laughs> Dalhin natin sa school sa Friday, next Friday.
Kahit bali-baliin mo yan. <laughs>
<laughs>
Pag di ka sinunod ng mga kalaro mo doon, hampasin mo.
Ay, wag naman, ate. Wala naman ganun.
Yan ang turo ng mm, pisang buo.
Dapat ganun. <laughs> Behave, behave ka nung, behave ka nung first day, di ba?
Wag naman, mapapa.
Sa second day, pakita mo na kung sino ka.
Pambira, baka tayo yung mapa, ano, ah, guidance.
Mag-tantrums ka na.
Guidance agad tayo eh. Ano pala ang sit-in.
Alam eh, yung first day tahimik.
Oh.
Sa second day, pakita mo na kung sino ka, mag-tantrums ka na.
Oo. Ah.
Pakita mo kung ano-ano ng dalawa puyo.
<laughs> What it's like to be the the ugali of the tapuyo.
Oo, ganun dapat. Ano yayen?
Wala na plastikan.
Turo ni Bea.
Oo.
Huwag ka, huwag ka makikipagplastikan.
Be yourself. Ano, ano
Uh, uh,
Kung ano ka
yayen?
be, get real.
talaga, pakita mo kung ano ka.
Pakita mo kung sino ka. Sabi mo, di, eto ako.
Kung ayaw mo, wag mo.
Ito ako.
May.
Why?
Kung ayaw mo, wag mo.
Who's this?
Oh no, nagiging
Wow, what's that?
Disney Princess Ruler.
Pakita mo kay Bea.
Wow! Dadalhin mo to sa school? No school?
Pakita mo, meron ako nito, kayo wala.
Mm-mm.
Inom ng water, anak. Nag-inom ka na ba?
Ano ba rin?
Ha?
Mm.
Ilagay mo to sa bag.
Tapos sasabihin ko mamaya sa Kuya Eugene ko, ay, nakalimutan kitang bilhan ng vape.
Doon tayo nalungkot.
Next time na lang.
Kada eka umuwi.
<laughs> Sabi pa naman sa akin kagabi.
Kalimutan mo na lahat ito yan.
<laughs> Makalimutan ko na lahat, wag lang yung vape niya.
Yan, ere another jiggly, jiggly snake.
Yan, tawagan ni Mami.
Tatapon ko na.
May another jiggly-jiggly snake ka.
Ba't si Raven?
Oo.
Saan?
May isa pa naman din.
Oo, nandun si Ryan.
Another jiggly snake.
Oo, sa'yo na lang.
I give you. Wait lang. Okay, jiggly, jiggly snake. Napakababaw ng kaligayahan ng anak ko. O, kung ano-ano lang. <laughs> Ah, uh, this is yours.
Pagdugtungin mo yung jiggly-jiggly snake mo.
Teka, ayusin nga natin to isang jiggly snake mo. Baka masugatan ka.
Pagdugtungin mo yung jiggly-jiggly snake mo para mahaba.
Inilulubog ko nga ate yung matalim eh.
Oo.
Kunti nga.
Mamaya maano po eh.
Okay.
Ilagay mo nga sa bag.
Jiggly Jellos.
Sabi mo ba kailangan ibibili na naman ako?
Okay. Tatapusin lang ni Mami tong isa na to.
Sabi mo.
Ito, hahanap na tayo ng ulam. Wala pala tayong ulam, tanghali na.
Hmm, mamayang gabi pa tayo mag-ulam ng ano.
Pagkasyahin mo na lang doon.
Yung shala-shala masarap.
Ng ampalaya.
Jiggly snake.
So you're still thinking of just like I know you.
Tama na, May!
Ampalaya, hindi ba kumakain yung mga bata ng ampalaya?
I cannot give you everything.
Kakain sila.
Lalagyan na Ate Bea ng sandamukal na asukal. So, yun guys. Yun na lang for today's video. Nagtatahi si Mami, nagre-recycle ng mga old notes, yung mga natirang gamit ng anak ko nung last year. Last school year. Ayan, sayang naman kasi. Kahit nakukonti lang yan, dadagdagan na lang. Bahala na kung paano madadagdagan. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe Mameh's channel and hit the notification bell para lagi kayo, tinatamad na akong mag-upload, walang internet. Lagi kayo updated sa aking mga video. Tinatamad na rin akong mag-upload ng mga nangyayari sa buhay ko. Pero nandito to na ako. Itutuloy ko na lang, kahit na ano na lang. Salamat! Salamat sa support. Thank you, Team Repsol. Basta nandito lang lagi ang mami. Basta merong mapapakisaba, eh? Mapapakisagapa na connection. Mag-uh, uh, tayo kahit replay. O sige, bye-bye. Thank you. That's for all today's video.
Bibili muna tayo.